For today's ganap nga ay magbabakasyon nga muna ako kasama ang aking mga staff at dito ko nga sila dinala sa may Puricos Cabin Resort. Sabi guys, matagal ko na tong gustong puntahan. Diyos ko, ten minutes away lang pala to sa bahay namin sa Pampanga. Naksyuta. Located nga ang Puricos Cabin Resort sa may Sitio Camia, Calantipe, Apalit, Pampanga. Pasok nga namin dito, bumungad agad ang mga nagagandahan nilang cabin na talaga namang hindi mo makikita sa iba. Ang chika nga dito, napakalawak nga daw ng resort na to. Tingnan nyo naman, may pa-A T V pa sila, oh. Dating na pagdating naman mo namin, nag-ihaw agad yung mga kasamahan namin para syempre mamaya makakain na din. Samantalang kaming dalawa ni Bebu ay naglibot talaga dito sa buong resort kasi napakaganda talaga ng pagkakagawa. Ali, kinuha na nga namin sila ng isang malaking room tapos kaming dalawa naman ni Bebu eh dito nga mag-i-stay sa may camper van. First time namin matatry na matulog sa camper van. Ano kaya rugo ang magiging experience namin? May sarili nga tong pool at kapag ka pinasok mo to, grabe, hindi mo iisipin na van to dati, naksyuta. Pasok mo nga dito sa loob, kompleto sila sa gamit at kasyang-kasya dito siguro hanggang twenty-four packs. Charis! May sarili din silang C R at sink. Hindi nyo pa problemahin kung doon kayo matutulog. Actually guys, matagal ko na talagang pinaplano na magpunta nga dito sa Puricos kasi sikat na sikat talaga to dito sa Pampanga. Kaya lang nung ginawa nga to, wala pa kasi kami nung pera. <laughs> Nakakatuwa nga yung owner nito kasi napakabait niya. Pinakita niya pa sa amin yung pinakamalaking cabin nga daw nila dini. Bukas na pagbukas ko pa nga lang, abay nagulat nga ako sa sobrang ganda ng pagkaka-interior nito. Sobrang lawak nga nitong cabin na to, as in napakalaki niya, pero nakalimutan ko kung ilang packs nga ba ang kakasya dito, pero siguro kaya hanggang twenty. Titingnan nyo lang siyang maliit sa labas, pero pagka napasok ka dito, meron pa pala silang pa second floor. Isa nga sa nagustuhan ko dito sa Puricos Cabin ay napakalinis talaga. Ultimo yung mga towel, mattress, at talagang walang alikabok na makikita. Ay. Kompleto na nga rin yung mga gamit nila dito kagaya nitong mga towel, pero pwede kayo mag-request ng mga extra mattress sa kanila. Bawat corner nga ng Puricos Cabin ay talaga naman napaka-instagrammable, gaya nga dito sa taas. Abay, nung minay day ko nga to, hindi nila inisip na dito lang yan sa amin. Paano kasi? Para rin ako nasa Tagaytay, napakaganda rin ang view dito. Naksyota? Kuko pa mo outfit, ang pompos, bala mo talaga makwalta ako, ah. Ang isa nga sa pinagmamalaki ng Puricos Cabin ay ang napakaganda nila swimming pool. Sobrang lawak rin kasi talaga nito at napakaganda ng pagkakagawa, lalo na sa gabi may pailaw pa yan. Siyempre, bago nga muna kami maligo, ay nagutom na kami lahat at saktong-sakto naman mo, luto na nga ang pagkain. Kinuha ko na nga rin ito pinabili kong ice cream na Wiggies. Pre, kapag kausapang outing, kailangan may pa-ice cream tayo. At huwag puro trabaho, mag-outing din tayo kasama ang mga staff natin. Sabi ko nga kay Bebu, i-share din natin yung blessing natin, baka naman sumobra tayo sa yaman. Charis!
Nga ang mga ulam namin ngayong araw, mukhang mapapalaban at masasayang na naman yung dinaytrick ko, naksyuta. Nakakatuwa naman kasi lahat nga ng staff namin sa Heart and Soulmate o sa Samjihan eh kumpleto nga. Talagang pinaklose muna namin ni Bebo yung Samjihan namin para syempre makapag-relax-relax muna kami. Nang makalanghap naman sila ng fresh air, panay na lang rugo-usok ang nalalanghap nila sa Samjihan. Naman sa mga nagtatrabaho din dyan, abay ito na nga ang biggest sign para itag nyo ang mga amo nyo at dalhin din kayo sa bakasyonan, naksyuta. Tapos na nga kami kumain ng lunch, eh pinabuksan ko na nga ito paborito naming ice cream, ang Wiggies. Pero ngayong araw, eh ube keso nga ang pinabili ko. Ang lalaki nga ng ngiti nila kasi kanina pa sila nagpaparinig sa akin. Akala siguro nila wala akong dalang ice cream. Tuwing may okasyon nga sa bahay at ultimo outing, talaga nagbibitbit kami ng Wiggies kasi hindi madaling matunaw yung ice cream nila. Sabi ko nga sa inyo, simula nung natikman ko tong Wiggies ice cream, eh wala na akong ibang tinikman na ice cream kasi napakasasarap ng mga flavor nila. Paano ba naman kasi totoong mga prutas ang inilalagay nila, kaya kapag ka kumakain ka, eh meron ka pang nalalangot ng mga prutas. Sabi no, tandang-tanda ko pa dati, nakikisabay lang rugo ako sa swimming ng malamigan, pero ngayon kami na ang nagpapa-outing. O diba, bilog talaga ang mundo, kaya kung hanggang ngayon buisit ka, ay Diyos ko, makasawa ka. Sa ube keso, eh nagpabili pa nga ako ng melon flavor na favorite na favorite talaga ni Bebo. Eh, grabe talaga ang Wiggies, ang sasarap lahat ng flavor nila, kaya subukan nyo na rin nang malaman yung totoo yung sinasabi ko. Ari nga namin magsikain, nagkaaya na nga kaming lahat na mag-swimming. Ito talaga ang pinakagusto ko dito sa Puricos. Meron silang malawak na pool, malinis, at talagang mamarirelax ka sa background mo o sa paligid. Nung araw nga na dinala ko dito ang mga staff namin, abay parang inarkila nga namin ang buong Puricos dahil wala kami halos kasama. Ko nga kay Bebo, kulang na kulang ang isang araw na pag-i-stay namin dito sa Puricos. Pero syempre, kailangan na namin magtrabaho bukas. Panigurado, babalik at babalik kami dalawa ni Bebo dito at kapag bumalik kami, mag-i-stay kami dito ng matagal, mga two months, ganun. Sobrang nagustuhan ko nga itong camper van na to. Abay, sinabi ko nga kay Bebo, bakit hindi namin pagawa ng ganito yung Montero fully paid? <laughs> Charis. Hindi rin kamahalan yung binayad namin dalawa ni Bebo dito. Mga nagtatanong naman kung saan nga kami nagpabook. Dito kami nagpabook sa page nila sa may Puricos Cabin Resort. Very accommodating at napaka-hospitable din ang mga staff nila dito. Kaya lahat ng mga request nyo ay pwede nyo sabihin sa kanila. Kaya ano pa hinihintay nyo? Kulayan nyo na yung drawing nyo. Diyos ko, panay na kayo mo mag-drawing ay ko sinawa, naksyuta. Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!